Ayan mga kabeshi, at pagkatapos namin magdikit ng sticker ay binabox na po ni Daddy yung aming mga suka. At ito ay bound to General Nakar. Thank you, Lea. Ang regalo niya sa kanyang <laughs>
Mga kumare. Bukod pa yung order yata niya sa Christmas, no?
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
In Jesus' name we pray. Amen and amen.
Amen. Yon, kumusta mga kapitek?
Kamusta mga kabeshi?
At ngayon po ay magdi-date kami ni Janet.
Yehey! At merong sumabit.
Natuloy din.
<laughs>
Dapat po kaming dalawa lang. Ay si Andres ay ako'y namimiss, napaka-clingy. At kahapon ay ako'y wala.
Tsaka umiyak siya, Daddy.
Kahapon ay ako'y wala, maghapong nasa shoot.
Maghapon at ano, ginabi ka na.
Oo, tapos ay baka bukas ay ako'y pauwi, mamimiss na naman ako ni Andres.
Oo. Oo nga pala, no? Di ba pwedeng sama mo to? Makulit na to?
Kaya nga eh, kung pag malaki na, ngayon mami hindi pa pwede.
Ha? Di ba
Hindi pa siya pwede sa unahan. Pag nandiyan naman siya sa mag-isa sa likod, naiinip siya, oo.
ay maiinip.
Ay baka pumunta dito. Kaya dapat pag nandyan siya ay may guidance pa rin.
May kalapit na.
Hindi siya pwedeng siya lang dyan, maiinip siya. Sa sobrang baby pa rin yan.
Baby pa din pala to, Daddy.
Kanina naglakad-lakad kami.
Oo.
Baby pa rin siya, mami.
Baby pa din, ha?
Yung tuwan-tuwa siya. Yung kung maglakad siya, tuwan-tuwa, baby na baby pa. Pagka nasa bahay lang at kasama si Thomas, doon lang siya nagiging kuya.
Thomas. Oo, no?
Pero pag siya lang mag-isa, baby pa rin.
Baby pa rin pala to.
Yes. So si Thomas po ay kakadede lang.
Yes.
At since na kami ni Janet ay magdi-date, so magdi-deliver na rin ng suka.
<laughs>
<laughs>
Magde-deliver na din po ng suka.
Oo.
At may papayos ka dito, ano, sa likod na.
Sasakyan ko yung likod.
Okay, let's go, mga kabeshi at mga kapitik.
Yan. Andres, go na. Go na doon sa upuan mo.
Magsiseatbelt na to.
Ay, ihihiga ko pala ng konti.
Ah,
Nandito na po kami sa S&R. Si Andres <laughs> mga iba ay naantok na. Pero hindi naman nakatulog. Pero umabot. Inuna na namin to bago mag-LBC. Bago mag...
Pero diretso na matutulog na to, Dad.
Yeah. Ay, gusto ko siya gising dito. Sige, mami. Go. Kami po. Ano tawag dyan, mami? Chaperon. Cute naman ang aming chaperon. Ang cute naman. Si Andres po ay antok na antok na. Si Mami Janet eh, nagpaparenew lang ng aming membership. Wow, papasko na. Wow, may Christmas tree. Wow, may Christmas tree, Andres. Wow, there's a ball. Ah, huwag ka muna matulog. Kakain muna tayo ng pizza. Kami ni Andres ay pipila na sa pizza. At ito po yung na-miss ni Janet dito sa S&R.
Si Janet ay busy pa rin. Pero pwede na raw pumila. Ayan. Ayan po si Janet. Ba't ang tagal mo? Siya po ay nag-renew. Na.
Nag-renew ako tapos ay may free.
Oh.
Freebies.
<laughs> Ah, pag nag-apply ka ng, ang tawag doon?
Oo. Union card.
Union card, credit card. Eh, okay lang naman hindi ma-approve. Nag-try lang. May free <laughs> na pizza.
But dito na tayo nag-renew, Daddy. For this food, bless this food at maging kalakasan na aming katawan, Panginoon. Salamat po sa iyong mga biyaya. In Jesus' name, amen and amen.
Amen.
Kain po tayo.
Ito po ang kay Mami Janet. Tapos may pizza pa yung free. Free yun ay ong nag-up dito, oo.
Union card.
Yun yung card.
So, mga kapitik, mga kabeshi, napa-free pa tayo sa 18 inch yun, Daddy.
Nakalibre. Wow! Ay, isang buo!
Isang buo. Akala mo isang piraso lang.
Oo. Kala ko one piece.
Isang buo.
Grabe.
Kaya ang laki nun.
Yup.
Pero kain na muna tayo kasi matagal yung pizza nila dito.
Yes.
Kaya kita mo kanina ang haba ng pila.
Daming nakapila. Yes.
Oh no. Buksan na natin tong pasta. Kaya bumili na ako na ito, Daddy, para tayo.
Ayan po, para makakain na. Wow, favorite ni Andres ang spaghetti na masos. Yan yung gusto niya, no? Hindi naman siguro maanghang yan, mami, no?
Hindi, ito yung all meat lang.
Oo, baka masundot yan, my boy.
Ang gusto ni Andres, Daddy, na sauce.
Yes.
Butit hindi siya nakatulog, no?
Oo, takbo-takbo kami. Naikot nga namin. Lahat yan, kalaro niya kanina. Ganyan siya. Ganyan kami, mami. Mga bata, takbo-takbo kami.
Oh, tuwan-tuwa siya sa mga bata.
Mga kalaro nga niya yan.
Ah, mga kalaro niya to?
Yes.
Oh, ba marami pala si Andres. Eh, kain ka muna, Andres, bago makipaglaro.
Kain mo na, Andres. Oh, may spaghetti ka. Ay, may laman pa. Ito po ang aming pagkain. Tapos may pizza pa na libre ng S&R. Ah, ng Unibank pala. Si Mami Janet daw ay babawi at nagutom. So, siya po ay babawi sa aming date. Kaya marami siyang in-order. Yan. Kain po tayo. At nandun siya, habol-habol si Andres.
May toddler na talaga ako.
Ha?
May toddler na talaga ako.
Yeah. O, dito muna, Andres. Huwag mo nang bababa. Dito muna.
Tinan mo, tinan mo.
Oh. Oh, ayan na, Mami. Ayan na pala, Mami. Oh, laki. Oh, free po yan.
Pambuong pamilya na to, Daddy.
Yes. Wow. Mami, gusto niya tong ano, malutong na tinapay.
Ay, gusto niya yan.
Oo. Ayaw niya ng spaghetti, sinusubuan ko. Ayan, gusto na. Oh, dito ka na, dito ka na. Oh, careful ha. Ayan po, nakain na uli si Janet. Mami, pwede bang dito na ako kumuha?
Sige,
Oh, laki. Grabe.
Dami pa kaya. Never tayong umorder ng ganyan na tayo na.
Oo. Ayan po, nakain na ulit si Mami. Happy happy. Oh, daming nakain ni Mami.
Ubos na. Sarap, Daddy.
<laughs> Yes. Nag-enjoy ka ba ng ano? Date with toddler?
Habol-habol.
<laughs>
Grabe.
Ang hirap na.
Isa pa lang yan.
Yes.
Paano pag dalawa na, no?
<laughs> Hirap po, aba, habol-habol. Ayan, kami po'y pauwi na.
Yay!
Nakakain din. <laughs>
Pauwi na kami. Tamimiss na namin si Bobby.
Si Thomas, na next time ay kasama na sa date.
Yup. Dalawa na sila.
Na-imagine ko pa naman na date natin na yung parang something na romantic, na ano, ba hindi habulan kay Andres.
<laughs> Kaya,
<laughs>
actually, Daddy, nakita si Andres sa mga bata.
Yes, nakalaro na.
Nakalaro. Tapos ay panghahabulan sila, ganyan.
Kaya,
So sabi niya parang, ha, bakit ako <laughs> nakaupo lang dito? Eh, lahat ng mga bata ay.
pero mas okay din na kasama siya, Mami. I'm happy. Kaysa sa yung iniwan natin doon.
Ay, oo naman.
Mas ano siya. At least siya nakakalabas na.
Oo. Saka ilang araw na rin siyang hindi nakakalabas.
Oo, hindi makalabas. Aba, ba't pinapakita mo tiyan mo? Busog?
Ayan mga kabeshi, kami po muna ni Daddy ay dumaan dito sa paggawaan ng sasakyan at ipapagawa niya lang po yung pinto ng kanyang likuran. At ano bang tawag doon, Daddy, sa ipapagawa mo?
Hindi ko din niya alam eh.
Ay walang stock ng pyesa, no?
Wala.
So ngayon ay lilipat tayo dito sa kabila naman.
Yun.
Sige, dito na tayo sa bandang Santa Rosa.
Dito lang yun sa may El Solito mismo. Yung last. Pag ano eh, wala. Balik na tayo.
Tama. Ngayon lang ulit ako nakabalik dito. Dati si Daddy po ay dito nakatira. Gawa ng yung 4. Ah, DHL pala ito. Laki. Grabe. Nagulat ako doon. Parang dati kasi talahiban to, no?
Parang, dila na.
Laki ng warehouse ng DHL. Sa bagay, sa dami na nagpapadala. Ayan, at nandito na po tayo sa kabilang shop. Sana ay merong stock ng piyesang hinahanap si Daddy. Anong tawag?
Tawag pala doon ay door stay.
Door stay. Ah, baka sa online meron.
Para pag binuksan mo ay, oo.
Eh, kaya lang hindi ka marunong magkabit.
Marunong. Wala lang akong pangkabit. Yung mga, ang tawag dito ah.
Ah,
Yung mga tools.
oo.
Pero titingnan ko kung ano, baka naman basic tools lang ang kailangan, no?
Oo. Tingnan mo sa online, tapos eh baka door stay.
Yeah. Door stay. Para pag binuksan mo, hindi siya babagsak.
Oo, mahirap nga naman. At ikay mauntog-untog na sa likod eh.
Mami, kahapon nila <laughs> nagsushoot kami ako eh.
Pauntog-untog na ikaw. At hindi siya nag stay na nakataas.
Yes.
Yun ay bumabagsak na. Okay, let's go.
Let's go to Bobby.
Ayan mga kabeshi, on the go kami ni Daddy. At pagkatapos namin bumalik sa bahay at nagpa-dede ako nagpa-breastfeed ako kay Thomas. At nag-receive ng mga stickers natin, Daddy.
Dumating na.
Ay, dumating na. Thank you, Lord. At tayo naman po ay papunta sa LBC at JNT. Kanina hindi tayo nakadaan kasi nagmamadali kaming umuwi. So ngayon ay ipapadala na po namin ang ating mga suka. Yan, maraming maraming salamat pong muli sa inyo pong pagsuporta sa Kabeshis Sukang Sasa. And thank you po kay Ma'am Norm.
May humabol na order, mami.
May humabol na order, yes. Maraming maraming salamat po. Thank you po kay Ma'am Norma. Yan, bound to Zambales, Daddy. Salamat po sa inyo pong pagsuporta sa amin. Kay Ma'am Angie, ayan, may papadala na po namin ang ating suka. At sa atin pong humabol, eto kay Ma'am, ito'y Pampanga. Salamat, Ma'am Doreen. Yan, ang sila daw at ang mga kapatid niya ay palaging nanonood sa atin. Marami pong salamat, Ma'am Doreen. God bless you po more and more. At sa inyo din po, Ma'am Norma and Ma'am Angie. At meron pang humabol na isa, si Sir. Siya ay malapit lang dito. Kung hindi nga daw maulan, kasi po ngayon ay maulan. Kung hindi nga daw maulan ay, kumbaga ipipick upin na lang niya.
Pipick upin.
Yan, maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po, Sir Emeraldo ng Biñan. God bless you po more and more dahil siya ay malapit sa Nuvali.
Ako nga kami nakatulog. At kagabi ako anong oras na rin dumating, no?
Si Daddy po kahapon ay may shoot 1.5 days. Eh siya ay umalis ng 5 a.m. Nakabalik siya ng siguro ay tulog na kami eh.
11. Oh, 11.
Tulog kami nang umalis ka, tulog din kami nang bumalik ka. Medyo actually si Daddy po yung kanyang schedule sa wedding. Pag nag-wedding siya ay talagang hectic.
Ganun.
Kaya pag may time na talagang magpapahinga siya, yan, pinagpapahinga po talaga namin si Daddy. Hindi ka namin dinisturbo kanina ng mga anak mo.
Si Andres ay tulog pa rin hanggang ngayon.
<laughs> At si Thomas din. So yun po, thank you po at ingat po tayong lahat.
Sabi ko ngayon, oh, mami, akala ko'y gabi na. Ako'y nakatulog, akala ko'y gabi na.
<laughs>
Sabi mo, punta pa tayo ng LBC. Ah, abot pa ba?
At gawa ng kanina hindi tayo nakadaan.
Mm-hmm.
Gawa nang nagmamadali tayong umuwi. So sabi ko ay, eto, ano na lang tayo. Drop lang na tayo sa bahay at tayo alis na lang ulit. At thank you din po sa ating buting subscriber, Daddy, na nagpadala ng pang Jollibee kay Andres.
Oh.
Ayan, siya po ay taga California. Thank you so much po.
Ayaw niya ng pa-mention kasi.
Siya po ay ating buting subscriber. Maraming maraming salamat po sa inyo at sa inyo pong panonood. Actually, gusto niya bumili ng suka, Daddy. Kaya lang ay sa mga nagtatanong, may mga nag-message din sa akin. Wala pa po kaming sa overseas, pero nakakataba ng puso dahil alam mo yon, nagkakaroon ka ng inspirasyon at saka nilulook forward mo po yung mga bagay na yon. So thank you po sa inyo. Sana nga po ay ipagkaloob ng Lord na magkaroon kami sa ibang bansa, syempre.
Yes.
At kayo po ang unang makakaalam, mga kabeshi. Thank you po.
Maulan, ma'am.
Ayan nga po at medyo maulan. Kanina ay madilim-dilim na. At ngayon na bumuhos talaga ang ulan.
No? Kanina lumabas tayo ni Andres ay maliwanag.
Mainit na.
Maliwanag ang langit. Abay ngayon parang
Oh, ayan o, madilim na.
Ayan mga kapitik, thank you Lord. At umabot po kami sa JNT. Nagpadala si Janet kanina. At ngayon naman ay LBC na. Yan, nandyan na po siya sa loob. Bayo na. Yan, salamat po sa mga umu-order. Ayan po si Mami Janet. Muntik nang mapagsaraduhan, humabol.
<laughs> Thank you, Lord. At tayo lang ang customer ngayon.
Ayan, nandito na po si Mami Janet.
Okay naman, nag-ano kami ni Kuya.
Nag-go through. At least naipadala natin lahat for today, no?
Nag-go through naman. Oo. Saka may mga tinanong din ako sa kanya, medyo natagalan ako dati.
Ayan, salamat. May happy-happy po kami ni Janet kapag ka may mga umu-order.
Yes.
Ang ganda naman ng outfit mo, Mami.
Oo.
Patingin, para kang Korean.
Saka, para siyang waterproof, Daddy.
Oh.
Waterproof.
Pero ito yung weatherproof, no?
Kasi may nagtatanong eh.
Ito po yung weatherproof.
Oo. Kung anong suot ko siya kanina, eh parang na ano ng ano, ulan.
Hindi ka naman nabab. Oh.
Hindi naman ako nagpapaulan, pero natatouch ng ulan.
<laughs> Oo. Sige nga, paulan ka nga. Para kang Korean eh. <laughs> Hindi, joke lang.
Aba, hawak na ito.
Huwag ka na magpaulan. Tapos ang music mo yung meow, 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 meow.
Tapos gano'n yung maglakad.
Meow, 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 meow. Tama na, Mami. Halika na, halika na. <laughs> Patingin nga.
Oh, Daddy.
Nagbibilog-bilog, no?
Oo.
Okay.
So, maganda po siya mga kabeshi.
Pero ito po yung weatherproof, guys. Hindi ito waterproof. At marami pa tayo niyan.
Marami pa nito.
Bili pa po kayo. At syempre ng ating mga suka at lambanog.
Yes. Ito yung size L. Sakto lang sa akin.
Ito po yung Lord.
Ito yung large.
Ayan.
Sakto lang din, no?
Yes.
Tapos maraming pocket sa loob, Daddy. Oh.
Wow. Okay, let's go.
Nagbenta na.
Ayan mga kapitik, nandito na kami sa bahay at busy pa rin po.
Yes. Thank you, Lord.
Pagdating dito ay mayroon naman tayong ipapalalamove.
Waiting na po. Kay Sir Esmeraldo ng Biñan.
Wow.
Salamat po, sir. Siya yung kung hindi daw sana naulan, eh, siya ipipick upin na lang niya. At malapit lang siya dati kasi naulan.
Ay kasi naulan. Tapos ito naman
At ito ay kay Sis Leia.
at ako'y pauwi ay dadalhin ko 10 puro at saka 10 ano maanghang.
Ito yes. Puro at ito yung inaantay ko, Daddy, yung mga sticker.
Ah, dumating na.
Dumating na.
Yes.
Kaya makakapag...
So pag dumating na, marami tayong ipapadeliver, mami.
Oh, marami.
Marami po tayong orders na ipapadeliver natin.
Bale, pagbalik muna natin ipapadeliver.
Oo, asikasuhin.
At ako'y magdidikit muna.
Yes.
<laughs>
<laughs> Nagkakain po si Andres ng ano, pizza. <laughs> Good job.
Dumede na din yan.
Tumedi na rin pagkagising. Mami, pagdating natin ng LBC, ano pa rin siya? Tulog.
Tulog pa din.
Oo. Nagpunta kami, hindi mo alam, tulog ka.
Tulog na tulog ka.
<laughs> Punta kami ng LBC. Eh, hindi kasama si Bobby, kami lang ng mami.
Naintindihan mo yun?
Oo.
Hindi ko naiintindihan.
<laughs>
Pag minsan, pag umaga kayong dalawa nag-uusap, hindi ko na naintindihan yung mga pinag-uusapan.
Nag-uusap kami. Yes.
Ah, yes. Mami, opo.
Oo.
Fragile yan, fragile.
Mm. <laughs> Yes!
Yeah.
Oh, subo pa. Subo pa.
Bait naman na yung baby na yan. Andres, may nagbigay sa'yo ng pang Jollibee!
Mm. Yay!
Say thank you!
<laughs> Thank you, Sis Leia. Ang dami niyang order.
Ang dami pong order ni Sis Leia.
At sakto dahil anniversary ni nanay ni tatay, tapos order uli ako ng suka. Dahil katulad po nung aming sinabi nung nakarang ako umuwi, eh yun ay order na.
Ay, yes. Oh. Sold out na.
Oo.
So, ngayon ay, or kumbaga, kailangan meron tayong
Yes, meron uli. May naka-reserve na ako doon ko. Ipipick up ko na lang.
oo. At salamat po sa inyo. Actually, Daddy, na-overwhelm ako. Gawa na yung mga pauwi nating, mga pauwi galing sa ibang bansa ay mga nagme-message na, Sis Janet, Kabeshi, pag uwi namin ay o-order ako, ganito, ganyan.
Oo. Pagka-uwi nila. Yes. Sana po matikman talaga ninyo dahil ito po talaga ay organic.
Oo, at gusto namin matikman ng mother ko ang inyong pong suka.
Oo.
Salamat po sa inyo. Sobra po namin na-appreciate po yun.
Pag natikman nyo po ito, ay <laughs> ayoko magkumpara, oh, hindi kami mapapahiya.
Hindi kami mapapahiya. Oo.
Tapos pagka ay, halimbawa sanay kayo sa suka na binibili sa supermarket, tapos natikman nyo to, at oo, tumikim uli kayo ng suka na ano, saka nyo makukumpara.
Ah, yes, oo. Oo. Hanap-hanapin nyo na. Oo, totoo.
Iba po yung asim nito, natural talaga, saka yung lasa, no?
Natural, opo. Oo, tried and tested ko, Daddy.
Yes.
As in. Oo. Thank you po sa mga umo-order.
Kami po ay nagkakape. Yes!
Oh, mami, gusto niya kami mag-basketball.
Order po kayo ulit. At salamat sa mga repeat order, Daddy. May mga nagko-comment din sa akin, nag-message na, "Kabeshi, pauwi na tong suka ko, malapit na ako umorder ulit."
Madami. Oo.
<laughs> Salamat po.
Wow. Ano na, paubos na.
Paubos na, ito order daw sila ulit. Salamat po. Sobra pong nakakataba ng puso. Thank you po sa inyo.
Ayan guys, at nandiyan na po ang ating Lalamove.
Yes. Thank you.
Yehey!
Sir Esmeraldo.
Boss, iyan po ay babasagin, sir.
Oh, bigyan kasi ko eh.
<laughs> Babasagin po, sir, ha?
Sakto sa bigyan. Apo. May ano naman ako ma'am, tabak.
Sige pa. Okay pa.
Ah, sige po.
Salamat!
Kasi may karga din akong kahon eh.
Ah, sila na po magbabayad.
Ay, okay pa.
Thank you po.
Okay po. Yan, thank you so much sa pag-order.
Thank you po.
Ayan po si Mami Janet. Nagugupit.
Janet.
<laughs> Si Mami Janet.
<laughs>
<laughs> Nagugupit na nung aming dumating ng mga sticker.
Nagugupit.
Yan, napakarami po. Wow.
Ubusin natin to sa mga bote.
Yes, ito po oh. Ito yung mga nagupit na niya. Napakadami po nito. Talagang. Tapos ito naman yung mga bilog-bilog namin. Yan, nagupit-gupit na ni Mami.
Ah.
Yan, napakarami niya po.
Ito yung medyo na-delay sa shipment, kaya
Ito naman yung mga red. Mami, may mga red ka din ito?
dinamihan ng mga
Meron din po.
Ah, meron din. Abay, titingnan ko.
Napakadami guys. Tapos meron na rin lambanog.
Hindi ko pa nga pala na-check yun. Titingnan ko.
<laughs> Aba, tinutulungan ka ni Andres.
Oh, he's very helpful.
Very helpful po iyan. Pag may binubuhat ako, biglang tatakbo lalapit at hahawakan yung buhat ko.
Yes, Kuya J.
Parang tumutulong siyang bumuhat. Sino nagturo dyan, Mami? Wala naman.
Wala nagturo dito.
Basta instinct niya na may ginagawa tayo eh.
Yan ay instinct.
O yan, nakikihawak.
Nakikihawak.
Nakikibuhat.
Wow! Tapos sasabihin niya, wow!
Wow! Dami!
Ayan o.
Dami.
Wow!
Yes, ma.
Yun. <laughs> No, helpful. Daddy, niro-roll niya.
Yes. Wow!
Dami.
Salamat po sa inyong mga orders.
Thank you po.
Ito po, ito naman yung red. Oh, napakakapal din, napakadami.
Oh, dami yan.
Ayun po yung green, napakadami guys. Ito. Yes, thank you so much. Baka po yan ay kulang pa yan hanggang Pasko, mami.
Oo nga.
Marami na po tayong orders. Yehey. God bless po sa lahat.
Ayan mga kabeshi, at pagkatapos namin magdikit ng sticker ay binabox na po ni Daddy yung aming mga suka. At ito ay bound to General Nakar. Thank you, Sis Leia. Ang regalo niya sa kanyang <laughs>
Mga kumare. Bukod pa yung order yata niya sa Christmas na.
Oh, meron naman pa ano si Daddy, pa-flip ng box.
Yes.
Nice. Yan na.
Yan. Yan yung request niya, ganyan.
By request po yan ni Sis Leia.
Kahit hindi na ibabol wrap at ito na may ako mismo ang mag-deliver.
De-deliver. Aba, ikaw ang sisingilin ko kapag may basag iyan.
Allah! <laughs>
<laughs> Joke lang, Daddy. Thank you sa aming hardworking na tatay ng tahanan.
Oh! Oh, may pag ganon.
Yes, Nana.
Nagulat naman ako doon, guys.
Nana. At ito yung favorite po ni Andres. Itong moisturizer na to, Daddy, ay effective sa kanyang mga...
Ang bango pati niyan.
Oo. Thank you so much po, Tita Net. At tinan mo naman, lagi niya nire-request na ilagay sa kanyang kamay.
Ayan, ganyan ang gusto niya.
Yes, nice.
Lahat yan, tigi partner-partner.
Partner. Maganda rin siyang panregalo, no, Dad, no?
Yes.
Pang-gift nga naman.
Wow, naubos ko rin mami yung tape na napakarami.
<laughs>
Ubos na rin ako.
Tuwan-tuwa ka sa tape na.
Yes.
Pag nakakaubos si Daddy ng tape, tuwan-tuwa po siya.
<laughs>
Ibig sabihin ay gumagalaw yung aming tape.
Oh, ibig sabihin na, oo, may order.
Merong order.
Pag hindi nauubos, ay boy, naka-stock, mami.
Ganda. Ganda, red and green.
Yes.
Partner nga naman. Ayan mga kabeshi, ito na po yung order ni Sis Leia. Nakapack na total of 10 bottles.
Total of 20.
Ah, 20 bottles pala yan.
Yes.
Dalawa sa loob. 10 boxes pa lang, sa ibig ko sabihin. At ayun, nilalagay na ni Daddy sa...
Oh.
Pinapak na din naman ni Daddy. Salamat po sa inyo pong pag-order. At si Daddy po ay uuwi sa Nakar bukas para sa anniversary ni Nanay at Tatay, 49 years.
Yeah.
At next year pala, 50 years na sila. Bale, magpapakasal ulit, no? Di ba ganun yan?
Oh, yeah.
Anyway, si Daddy po ay bibili ulit ng suka.
So, sasakay ko na to.
Sige. Para hindi mo makalimutan. At meron ding order na jacket. At eto din pala, Daddy. Yan, dadalhin mo rin to. Pakasabay na din. Bound to General, bound to Infanta naman ito. Para sa Team Pakatan.
Wow.
Salamat po sa ating buting subscriber na sa...
Nag-sponsor sa Team Pakatan.
Yes, at sa kagustuhan po niya matulungan tayo ay sa atin po umorder.
Yeah.
Thank you so much po sa inyo.
So much po.
You know who you are po. God bless you po more and more. Wow! Ang ganda naman ng pagkaka...
Yan.
Aba, sakto lang.
Tapos yung lima, isang box din mamaya.
Ano? Ay, yep, sakto lang.
Para dalawang box.
Yep.
Yung kay Sis Leia na.
Yep. Sakto lang.
Salamat po sa inyo pong pagsuporta sa amin. Muli, God bless po sa inyong lahat.
Yeah.
Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your requests to God. Philippians 4-6 NIV.